Alisin ko na.
Alright mga idol, for today's video, nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat at sumubok na mangisda dito.
Alisin ko na to.
So sumunod lang ako at kadarating ko lang ngayong gabi. Tingnan natin kung meron na silang nahuli. <laughs> Tingnan natin tong cooler nila. Oh, ayan.
Ganda ng size.
Wow, ang lalaki ah. So, ayan na yung nahuli nila. Ito, marami tayong, ito, parang dilis.
Mga dilis.
Dilis ba to, Han? Ayan, dilis. Ayan, halo-halo yung huli nila. Merong mga alimasag. Ayan, kumos.
Coconut crab.
Coconut crab.
Talakitok na maliliit.
At mamaya, tingnan natin kung makakasama tayo doon sa lambat. Pagpapandawin nila, nakaarya pa ba, Han? Oh, nakaarya pa.
Bukas pa naman yung lobat.
Bukas pa yan.
Uwi na tayo.
Ito na mga idol, hihilahin na namin yung, papandawin namin yung lambat at saka namin hihilahin na.
Saglit lang to, saglit na lang kami. Oo, uwi na tayo. Ilahin na lang itong lambat.
Pakabilisan na!
No, mabilis lang ito. Ilahin na natin ito eh. Basta mo lang kami pag ano na.
Malaki na yung tubig. So mamayang alas 2 to. High tide na, 1.5 na. Buti kalmada, pero may konting gulong lang.
Basta mo lang. Ay, ipon no.
Ay, puno.
Oh, yun. Ayun.
Matutuwa si Kuya. Tiga siya pag ano.
Ayan, may ano kaya, may huli kaya. Tingnan natin. So ito na yung lambat na nandito sa gilid.
Isang piraso ng Rosil. Nakakaway-kaway.
Meron? Ayun. Ganda ng size na eh.
Yan, isang piraso.
1-0.
Yung mga dilis oh.
Kikimi. Kikimi. Talakitok na maliit.
Putol na yata yan. Pinutol na.
Oo ano. Ba't buhay po?
<laughs> Ayun, kinain na ng ano, kikimi.
Gumagalaw po. Ito yung mga
Ah!
Ayan yung
kikimi. Nagputaktian na sila.
dami.
Ayun o.
Ito mga idol, pakita ko sa inyo yung dilis. Ayan oh. Ang dami nila pagka natutukan sila ng flashlight, nagtatalunan. Ayan, sarap itorta niyan.
Ang una pang pagtorta.
Kahit dilis, tumitinga sa lambat <laughs> natin. Ang dami oh. Ayan, naglalango yan oh.
Ang daming dilis.
Ganun kakapal yung dilis kaya tumitinga sila ng ganyan.
Ah, kaya nahuhuli sila. Kasi makapal sila.
Eh kung madalang yan, di naman madadali.
Kikimi na naman.
Ito yung masarap na tapa.
Ito ah, sa talakitok na.
Yan, talakitok yan.
Sa pumasok.
Yan o, mga idol, oh, ang dami. Oh.
Pag sa Bagac na yun.
Ayan.
Pag napuntahan ko yung bagong bili ng kapitbahay ko doon.
Bagak.
No.
Pangit kaibigan yun.
Sapsap. Ay, hindi.
Saan yun?
Yun din, talakitok din.
Talakitok.
Ang dami eh, no?
Saan yung daan? Saan yung daan?
Yun oh.
Kabila.
Kabila, kabila.
Dami.
Gilid, bigay mo. Ito yung
Pag alog kasi madaling tanggalin.
Pag napano mo na sa ulo yan.
Diretsuhan lang yan. Walang mga ano yan eh.
Diba? Hindi tayo na zero. Mga tatlong ulaman mo to, meron na yan.
Suwagan sa ano yung ano.
Swagan.
Talakitok sa ano lang. Sapsap. Ay, dilis.
Ayun! May bangus!
Galing!
Wow!
Galing talaga!
Kaya pala may sumasagi sa akin.
Ay, ang laki!
Ayan o. Pinagbigyan siya, <laughs> hindi na nalalo
Galing talaga! Hindi pinabayaan.
Ang laki.
Kaya pala may sumasagi sa pizza ano ko, hindi kita.
Ayan ang mga dawan. Ay, nakasisilawan ng ano, wag kang tumingin. Ayun. Ay, huwag mo sinagan, Rex.
Yan.
Yan.
Okay na, sabi pag okay na.
Okay na. Kaso yung nakabaluktot, han.
Ay, hindi na nagpabay oh.
Hindi makita na maayos.
Teka lang. Teka lang, tutuwid ko.
Laki. Ayos.
Patay na, no?
Oo, patay na.
Sarap.
Galing. Swerte talaga.
Ba, baka marami pa yun dyan. Baka ngayon palang umano eh. Tignan mo dyan, pag meron pa dyan.
Ah.
Ayun.
Galing. Swerte.
Galing.
Talaga naman, oh.
Pinagbigyan.
Nagsinuswerte, oh.
Pinatikim ka ng bangus ng baha ah.
Oh, Nel, oh. Di ka tumuloy, Nel, oh. May bangus ako, Nel.
<laughs>
<laughs>
Wow, wow, wow.
Oo.
Kawal.
Ano man?
Oo.
Butchog to ah, mataba oh.
<laughs> Ayun, ganyan ang mga gusto kong binibiling bangus.
Taba ng tiyan.
Matataba yung tiyan.
Taba ng tiyan.
Sarap niyan.
Dali rin.
Mataba siya.
Hindi ka rin binukya, Rex. Ano din ng bangus.
Mataba siya.
Sa ilalim na kuya.
Oo. Sa ilalim, gapang.
Laki ah. Sulit.
Sira talaga yung lambat yan. <laughs>
Hindi masisira. Nagkaliskis yun, lumalagotok na yun.
Ah.
Ayan o. Kaliskis.
Pumasok talaga siya, no?
Sa malaking mata lang nakatinga yan.
Ah. Tatalbog siya sa kan eh, no?
Pag lumalagotok, akala mo sira. Oo, kaliskis yun.
Nakabalumbon lang.
Galing. Sabi ni Renz, talagang bangus.
Kaya hindi nakaka, ano akala nila, puta sira yung lambat ah. <laughs> Oo.
Mga lagotok eh, no? Alam mo,
Oo.
Ayan, galing.
kala mo sa palengke. Kala mo sa palengke lang, ha?
Kaya pala may sumasagi sa hita ko eh.
Oo, ha?
Pag bangus pala. Baka may kawan pa rito ah.
Oh, baka meron pa kasama yan.
May kawan pa yan. Ano ba, paikot yan, kuya?
Bangus pala yung kasama ng dilis.
Nadinig yung pa natin, nadinig yung...
Ang daming dilis. Ayun pa sa may pataw. So, ito na yung ating mga nahuli.
Oh, ito po.
Wow!
Wow! Ayan po, kay Kimi.
Watch that.
<laughs>
Ayun po, oh, aligasin.
Kasi,
Sulit na naman si Rex.
Buti yung pierna yan, di maselan, no?
hindi mahigpit yan.
So, ayan. Dulo na yan. Lilikawin na natin yung lambat natin. Tayo uwi na. At mamaya pagdating sa bahay, papakita ko lahat yung nahuli natin para makita natin ng maayos.
Ilang banyera.
<laughs> Ayan, nakuha na natin yan. Meron na naman tingang dilis, oh.
Oh, babangga pa nga sila.
Lalaot na yan.
Ano yun? Panimbugan lang yun. Pangisdaan. Ano, bye-bye?
Alubaybay?
Oo.
Ah.
Alubaybay.
Ah, masakit makatinik yan.
Oh!
Oo. Sa ulo mo agad hawakan.
<laughs>
Hindi. <laughs>
Eh, yung ginagawang tuyo.
Ah.
Sa ibang lugar, tawag nila dyan, lawlaw.
Sawa-sawa kami dati dyan. Iba naman sa Cavite, lawlaw.
Tapos, may iba pa silang tawag dyan.
Tawilis sa Batangas.
Tamo, makakuha na tayo.
Ano, no?
Tawilis.
Tawilis naman sa Batangas.
Sa Taal.
Dito sa amin, alubaybay. Ayan yung ginagawang tuyo. Ayan po yung ating lahat ng nakuha. Pero pa yung unang pandaw nila kanina, hinando sa cooler. Ngayon lang yan.
Isang cooler yun. Nadilis.
<laughs> Dami.
Bangus.
Ayan. So, dalawang lalagyan natin. Ito yung sa pangalawang pandawan. Ito naman yung sa unang pandawan nila. Hindi tayo nakasamang nagtanggal. Dahil sumunod lang tayo. So, yan. Ayusin na lang yung lambat. Ilalagay na lang sa sako. At tayo'y uuwi na.
Sa pala na.
Ayan na lahat yung ating huli sa gabi na ito.
Ay, naiwan. Naiwan na maliliit.
Ayan, oh. Ito yung ating mga dilis. Napakasarap nito sa torta.
Yung ating bangus.
Ito naman yung ating bangus. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Asa yung alimango?
Ito ano, maliit lang. Yung malalaki, di namin nakuha.
Ayun yung alimango.
Mango. Ito yung ano, yung coconut crab.
Ay, ganyan ako. Ayan pala, kinakain pala yan. Coconut crab. Ayan pala yun. Yung kumos.
Ito.
Ito naman yung kumos. My favorite.
Yan.
Ayan. Magre-reels ako.
Paborito.
Alright mga idol, inyo pong napanood ang video namin para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at panonood sa aming mga munting videos. Yan, so kung bago ka po dito sa aming munting channel, opo, ikaw po, yan, nanonood dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!